Yun, pauwi na sana tayo kaso bigla tayong tinawag ni Buddy. Oh. Ano pangalan mo, Buddy? Magpakilala ka muna.
Ah, ako nga po pala si Police Applicant John Roman Secueto, taga Karangalan de la Paz, Pasig City po.
Ah,
thirty years old na po ako ngayon, sir.
anong course mo?
Ah, political science po.
Ay, Polsci. Ayun, oh.
Yes po, sir.
Nakilala tayo ni Buddy at hindi lang dahil sa nakilala tayo na nagbablog tayo, gusto niya rin maging pulis. Kaso, nung kinausap ko na si Buddy kung bakit gusto niya maging pulis, may natuklasan ako sa kanyang mga buddy. Mamaya, malalaman niyo kung ano yun. Ngayon, tatanungin natin siya kung bakit gusto niya maging pulis. Bakit gusto maging pulis, pare?
Ah, first of all po, gusto ko po magkaroon ng stable job. Tapos matagal ko na po itong pangarap since bata pa po ako. Para din po sa pamilya tsaka para po sa bayan.
Ay, ah, magaling. Magaling, magaling, magaling sumagot. Ngayon, ito ah. Ito yung pinaka-rason kung bakit ko binidyo to si J R, pare, J R.
Yes po, sir.
Nang dahil dito, pakita mo pare.
Ah, ito po, sir, yung mga pinapabura ko pong tattoo ngayon, sir, bilang sakripisyo po para sa pagpupulis. Kasi gusto ko po talagang makapasok, sir, sa P N P.
Ayan, tignan nyo, tignan nyo kung gaano kalaking sakripisyo, uh, dedikasyon at gastos na ibinuhos ni J R dito. Kita mo, oh. Biruin mo yan pare, sobrang sakit niyan. Ayan oh.
Ah, hindi lang po yan isa, sir. Meron pa po.
Ay, hindi lang ito.
Opo, meron pa po.
Saan pa?
Ito po, sir.
<laughs> Magkabilaan pa pare oh. Oh.
Ito, sir.
Tignan nyo oh. Meron pa? Wala na.
Meron pa, sir, sa likod po.
Ah, meron pa. Saan?
Sa likod, sir. Ito, sir.
Sige nga. Ah, ito. Grabe. <laughs> Grabe. <laughs> Tumatayo yung balahibo ko pare. Di ba? So sa lahat ng mga nangangarap at gusto maging pulis, yan, nakita nyo ha. Pag may tattoo kayo at gusto nyo maging pulis, umpisahan nyo ng burahin kagaya sa ginawa ni J R, di ba?
Yes po, sir.
Kasi bawal na bawal po yung may tattoo sa pulis na mag-a-apply ka. Okay? Kita mo si J R, di ba? Ano masasabi mo pare?
Ah, ayun po. Ah, bali kung gusto niyo po talagang magpulis, ah, proper lang po tayo. Ah, sakripisyo, dedikasyon para matupad po yung mga pangarap natin. So kung nag-iisip po kayo, lalo na kung criminology kayo o nagbabalak po kayo magpulis na magpatato, wag na po muna, tiis-tiis po muna.
Mm.
Siguro may time po para dyan. Sabi nga po sa amin sa ah, headquarters, kapag ka po nasa intelligence kayo, matik, pwede magpatato. Pero once po na aplikante po, bawal po talaga. Disqualified po yan.
Ayan. Ano, anong phase ka na sa pag-apply mo?
Bali, ano po sir, nasa attrition quota po ako ngayon. Kakasubmit pa lang po ng papel namin. Ah, preparation po for B M I.
Ah, okay. Biruin mo ha. Wala pang kasiguraduhan tong ginawa niya, ha? Pero pinabura niya na talaga yung lahat ng tattoo niya. Ibig sabihin, porsigido talaga maging pulis kasi pangarap na niya. Okay? Jay, thank you ha.
Ah po, thank you po sir.
Thank you.
Salamat po.
Sana yung lahat ng mga pangarap mo ay dumating at mag-iisa ka ng pulis. Sa susunod na pagkikita natin, isang ganap ka ng magiting na pulis. Okay?
Yes sir, thank you po.
Okay, sige. Mare, thank you ha.
Salamat sir.
Thank you.